Magandang araw po. Aalamin natin ngayon kung gaano kaimportante sa buhay ng tao ang blood type. Alam mo na ba kung ano ang blood type mo? Alamin natin kung sino ang nakadiskubre ng blood type. Siya ay si Karl Landsteiner, isang Austrian physician. Nadiskubre niya noong nineteen oh one. Siya ang nagsabi na may iba't ibang grupo ng blood type. Tinawag niya itong blood type A, type B, type A B, at type O. At meron ding R H negative at R H positive. May mga pag-aaral na base sa kanilang obserbasyon, ang blood type O ang mayroong pinakamahabang lifespan. Dahil nalaman nila na mababa ang tsansa na magpagkakaroon ng sakit sa puso, blood clot, diabetes, cancer, at COVID. May pag-aaral na ang blood type O ay may mataas na infertility o pagkabaog at mataas din ang pagkakaroon ng depression. Tungkol naman sa anong blood type ang sakitin, mamaya ko na babanggitin. Tatalakayin muna natin ang tungkol sa blood type ng magulang at anong blood type ang kanilang magiging anak. Ayon sa pag-aaral nila Ludwig Hirschfeld at Emil Freiherr von Dohnanyi noong nineteen ten, sila ang nagsabi na mamamana sa magulang ang blood type ng kanilang anak. Heto ang ginawa nilang chart. Kung ang magulang ay may blood A at A din ang ina at ama, ang kanilang magiging anak ay type A o type O. Kung ang magulang ay may type A at type B, ang kanilang magiging anak ay type A o type B o type A B o type O. Kung ang magulang naman ay type A, A B, ang kanilang magiging anak ay type A, type B, type A B. Kung ang magulang naman ay type A at type O, ang kanilang magiging anak ay type A at type O.
Kung ang magulang ay type B at type B, ang kanilang magiging anak ay type B at type O. Kung ang magulang ay type B at type A B, ang kanilang magiging anak ay type A, B o A B. Kung ang magulang ay type B at type O, ang kanilang magiging anak ay type B o type O. Kung ang magulang ay type A B at type A B, ang kanilang magiging anak ay type A, B o A B. Kung ang magulang ay type A B at O, ang kanilang magiging anak ay type A or type B. Kung ang magulang ay parehong type O, ang kanilang magiging anak ay type O. Kung alam mo ang blood type ng iyong mga magulang at ang iyong blood type ay hindi nabanggit sa chart na ito, maaaring may pagkakamali sa pagkuha ng blood type ng iyong mga magulang o maaaring inampun ka. May mga pag-aaral din na incompatibility sa blood type ng mag-asawa. Kung ang tatay ay R H positive at ang nanay ay R H negative. Halimbawa, ang tatay ay A plus at ang nanay ay A minus. O kaya'y ang tatay ay O plus at ang nanay ay A minus. Kahit anong klase ng blood type na kung ang tatay ay positive at ang nanay ay negative, maaaring ang baby sa tiyan ay magiging R H positive. Ito ay hindi compatible para sa dugo ng ina at baby. Ito ay makakaapekto sa dugo ng baby sa tiyan ng ina. Maaaring magkaroon ng hindi maayos na pangangatawan ng baby, panghihina ng sanggol sa tiyan o maaaring pagkamatay. Sa panahon ngayon, meron ng proseso upang hindi maapektuhan ang bata sa tiyan ng ina. Binabakunahan na tinatawag na R H immunoglobulin upang malabanan ang incompatibility ng kanilang blood type, upang makayanan at maging malakas ang bata sa tiyan ng ina.
Alamin naman natin kung anong blood type ang sakitin. Ayon sa mga pag-aaral, ang blood type A at type B ay may mataas na tsansa na maaaring magkaroon ng diabetes, blood clot, mataas na kolesterol, at sakit ng pagkaulianin o demensya. Ang blood type A ay may mataas na tsansa na maaaring magkaroon ng cancer sa bituka dahil sa pagkakaroon ng Helicobacter pylori, bacterial infection sa tiyan. Ang blood type A ay may mataas na tsansa na maaaring magkaroon ng rheumatic disease, COVID at malaria. Ang blood type A rin ay mabilis ma-stress. Lahat ng tao ay nagnanais ng mahabang buhay. Kaya dagdagan na lang natin ang pag-iingat at bawasan ang nakakasamang pagkain tulad ng mataas na kolesterol ng pagkain, mga pagkain at inuming na matatamis na nakakadiabetes, o mga maaalat na nagpapataas ng high blood at stroke, mga pork, red meat at inihaw na nakakapagpa-cancer. Hanggang dito na lang po at sana ay matutu- may natutunan na naman tayo. Please like, share, comment, and subscribe kung hindi ka pa nakasubscribe. Maraming salamat po.